Hello, hello mga katigang. Ito na yung ready na ito na iluluto. Nalagyan ko na yung seasoning. Ganyan ang itsura. Kaya madal madaling luto nito kasi ilagay mo lang sa sa high yung ano, yung lutuhan mo. Kaya pag ano, uh, naluto yung ano, yung gilid-gilid, yung sa gitna ay parang may dugo-dugo pa. Yun na naman talaga ang ano, steak kung yung rare ang luto. Ito makakapal eh, kaya madaling ano eh, hindi mo hindi hindi yung masusunog hanggang sa loob eh. Kasi ayun oh, two inches yata yung ano. Parang two inches ang ang lapad. Ayun, two inches nga, ayan. Hmm, ang lapad ng ano. Tapos malaki yung hiwa. Kaya mahirap mong ubusin yung isa. Ayan, ang lalaki ng hiwa. Ayan. Ganyan ang itsura. Yung ano, yung New York steak. Tsaka ang pag New York kasi malambot <laughs> para sa matatanda. <laughs> hindi hindi ano, hindi nakakanguya ng ano. Okay, dokie mga katigang, iluto na natin para ano, uh, makakain na yung ano, anak ko. Okay, pero hindi natin play plating. Basta ibigay ko na lang pag naluto. Okay, okay, bye bye mga katigang.